Gustong paimbestigahan ni Senador Raffy Tulfo ang trahedya sa tumob na bangka sa Binangonan, Rizal. Kailangan daw may mak- makulong dahil sa kapabayaan. Nasa frontline ng balitang yan si Elaine Fulgencio.
Papaputol ko isang daliri ko. Sige, gawin natin dalawa, left and right ng daliri ko. Mababawasan. Hindi man siguro one hundred percent.
Yan ang hamon ni Senator Raffy Tulfo kung may makukulong na taga-Philippine Coast Guard o taga-Maritime Industry Authority o Marina kaugnay sa tumaob na bangka sa Laguna de Bay na ikinamatay ng dalawampu't pitong pasahero.
Pero from one hundred to ninety-five percent.
Giit ni Tulfo, palagi na lang sinasabing iniimbestigahan o mapapanagot ang mga nagkasala sa mga aksidente sa dagat pero wala namang nangyayari.
For me, it's bullshit. Niloloko nila yung taong bayan. Dapat kung merong unang-unang kakasuhan, number one, yung inspektor ng Philippine Coast Guard na naka-assign sa pantalan na yon.
Sabi ng P C G, pananagutin ang may-ari at association ng dispatcher na lumubog na motorbangka. Hindi rin daw ligtas ang nakaduty nilang tauhan ng araw na yon.
Kasama po doon sa, ano, sa kakasuhan po, uh, reckless imprudence. Kasama po doon sa tao na, kasama po yung tao namin sa kakasuhan. We are concentrated doon sa pag-file ng case doon sa motor bank owner tsaka sa, sa association.
Pero hindi yan bumenta sa senador. Kailangan daw imbestigahan sa Senado ang trahedya sa Binangonan, Rizal. Ang P C G, hinayaan daw na mag-overload ang nadisgrasyang bangka at hindi rin naka-life vest ang mga pasahero.
Meron ba kayo nabalitaan na taga Philippine Coast Guard na nakulong dahil sa lumubog na bangka at barko? Wala pa. Marina? Wala pa. Sino palagi nakukulong tuwing may lumulubog na bangka o barko? Tripulante, may-ari ng barko. Kung minsan pag barko, nakakalusot yung may-ari. Pupush ko na may makulong talaga rito.
Naniniwala si Tulfo na oras na may makulong na taga-P C G o Marina, mababawasan ng malaking porsyento ang mga naaaksidenteng barko o bangka. Wala pang tugon ng P C G at Marina sa mga banat ni Tulfo. Nagbabalita mula sa frontline, Elaine Fulgencio, News five.
At kaugnay pa rin ng balitang yan, naghain na si Senator Grace Poe ng resolusyon para imbestigahan ang Binangonan tragedy. Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga mahalagang issue at headlines, tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.